You know, medium size. Bakit nasa taas siya? Baka may mas malaki sa kanya. Kaya siya takot. Yan o. Ayaw niya bumaba. Baka may mas malaki. May malaki nga. May mas malaki pa sa kanya. Dito. Yan o. Yan mga idol. Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito pala tayo ngayon para magpandaw ng ating mga bubu trap. Sana palarin tayo mga idol. So salamat pala mga idol sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking munting channel. Yan mga idol. Kung bago pa lang kayo napadaan sa aking munting channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Tsaka pakik na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga bagong upload natin mga video. Malapit na ako sa isang trap natin. May nakikita ako mga idol, oh, na may alimango. Trap natin. Trap natin mga idol, oh, may gumagalaw. Oh. Sigurado may laman yan. Dati pa rin nating spot to. Binabalik-balikan lang natin dito. Dalawa. Idol, dalawa.
Dalawa mga idol. Sige, stay tuned lang mga idol. Ito na yung pangalawa natin. Yun, may malaki. Yun. Dalawa. Laki ng isa. Yun o. Medium size. Ang laki mga idol. Ayos. Ito na yung pangatlo natin mga idol. Yun, may nakita agad ako. Alimango. May sumampa. Sana malaki. Ilang piraso kaya? Isa lang mga idol. Okay lang, at least meron. Yan, mga idol oh. May limang alimango na tayo. May papandawin pa tayong isa. Nandun pa mga idol oh. Yung pang-apat natin mga idol. May sumampa sa taas oh.
Alimango nasa taas. Bakit nasa taas siya? Baka may mas malaki sa kanya. Kaya siya takot. Yan. Ayaw niya bumaba. Baka may mas malaki. May malaki nga. May mas malaki pa sa kanya. Dito. Yan o. Ilang piraso kaya to? Parang marami. Yan. Tatlo. Tatlong pirasong alimango. Dalawang alagad. Ayos. Tatlo mga idol. Yan mga idol, oh, tatlo. Yan mga idol. Bali, walong piraso pala yung huli natin ngayon. Bali, trese piraso yung huli natin ngayong araw. Kasi kanina ang umaga, lima yung huli ko kanina. Ngayon, walo. Bali, trese piraso yung huli natin ngayon. Ayos na naman. Mga idol, oh. Dalawa. Sige mga idol, salamat sa panonood. Huwag po kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. Tanggalan ng sipit yung isa. Isang sipit lang pala to. Ito yung malaki, mga idol, oh.
Mataba. So yan mga idol, God bless po sa inyong lahat.